Pangalawa, confess your sinfulness. Isaiah six five, na magkagayoy sinabi ko, kahabag-habag ako. Ako'y napahamak sapagkat ako'y lalaking may maruruming labi. At ako'y naninirahan sa gitna ng bayan na may maruruming labi. Sapagkat nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo. Pansinin mo unang sinabi ni Isaiah, kahabag-habag ako. Sa English translation, woe is me. Grabe, no? Ito ay nakakagulat. Bakit? Dahil si Isaiah ay propeta ng Diyos. Bago ang chapter na ito ay limang chapter na siyang nangangaral laban sa kasalanan ng iba. Paulit-ulit niya sinasabi, kahabag-habag ang mga tumatawag na mabuti ang masama. Kahabag-habag ang mga matatalino sa sarili nilang paningin. Kahabag-habag ang mga mahilig sa alak at sa kasalanan. Ngunit ngayon, tingnan mo, siya yung nagsasabi noon dati sa Panginoon, pero ngayon tingnan mo, sa harap ng kabanalan ng Diyos, hindi na siya nagturo ng ibang tao. Ang tinuro na niya, yung sarili niya. Hindi niya sinabing, kahabag-habag talaga sila Lord, kawawa naman sila, banal na banal kay, patay silang lahat. No, ang sinabi niya, patay ako. Hindi niya sinabing, buti pa ako propeta, tagapagsalita ng Diyos, tagapagdala ng mensahe ng Diyos. Yung iba, patay sila kay Lord. No, hindi ganon ang ginawa. Nung nakita niya na ang Diyos ay sobrang banal, sabi niya, kahabag-habag ako. Kaibigan, ganyan talaga kapag totoo mong nakita ang holiness ng Diyos. Hindi ka natitingin sa kasalanan ng iba, kundi ang aasikasuhin mo ay ang sarili mong kasalanan sa harap ng Diyos. Kasi maiintindihan mo na ang sukatan ng kabutihan ay hindi sa kapwa mo tao, kundi sa Diyos. Siya ang measuring stick. Siya ang standard. Siya ang standard ng kabutihan. At kapag ang ginamit mong sukatan ng iyong kabutihan ay ang Diyos, alam mo, sasabihin mo, kahabag-habag ako. Maghahanap ka ng grace ng Diyos. Hahanapin mo ang awa niya sa iyo. Tingnan mo, sabi ni Isaiah, ako'y napahamak. Sa Hebreo, ang salitang ito ay nangangahulugang undone o nagkakawatak-watak. Parang sinasabi ni Isaiah, nabubuwag ako, nawawasak ako, natutunaw ako sa harap ng Diyos. Bakit? Dahil tumama ang liwanag ng kabanalan ng Diyos sa madilim niyang kasalanan. Nawala na ang pagpapanggap, nawala na ang pagpepretend na mabuti siya. Nakita niya kung sino talaga siya. At pansinin mo kung ano inamin niya. Ako'y lalaki may maruruming labi. Bakit labi? Bakit hindi puso? Bakit hindi kamay? Bakit hindi ang isip? Dahil si Isaiah ay propeta. At ang pangunahing gamit ng propeta ay yung kanyang bibig. Doon lumalabas ang mensahe ng Diyos. Kung meron mang parte sa kanya na dapat malinis, yun yung kanyang bibig. Pero kahit yung pinakamagaling niyang bahagi ay marumi sa harap pa rin ng kabanalan ng Diyos.
Parang ganito, kaibigan. Isipin mong isa kang concert pianist. Buong buhay mong inensayo ang iyong mga daliri. Mabilis siya, magaling, perpekto. Ipinagmamalaki mo ang iyong talent. Pero isang araw, tumugtog sa harap mo ang pinakamagaling na pianist sa buong mundo. At nung narinig mo siya, biglang napagtanto mong bawat nota na tinutugtog mo sa buong buhay mo ay may sablay pala. Yung inaakala mong level ng galing mo ay malayong malayo pala sa kanya. Ang dating ipinagmamalaki mong kakayahan ngayon, kinakahiya mo na. Ganun ang nangyari kay Isaiah. Ang labi ang kanyang instrumento sa paglilingkod sa Diyos. Alam mo, biglang naging marumi sa harap ng Diyos. Maaring pinagmamalaki niya ito. Maaring inisip niya sarili niya, ang galing ko. Ang galing ko magsalita. Magaling ako mag-preach. Magaling akong D-group leader. Magaling ako magturo. Pero nakita niya marumi yung labi niya. Pakinggan mo ito, kaibigan. Hindi naging makasalanan si Isaiah nung sandaling yon, kundi matagal na siyang talagang marumi at hindi niya lang napapansin. At maaaring ganyan ka rin, kaibigan. Maaaring inisip mo, okay naman ako. Pero suriin mo yung sarili mo, baka merong kasalanan na hindi mo napapansin. At bakit? Kasi baka hindi mo nakikita yung kabanalan ng Diyos. Tingnan mo ha, si Isaiah, hindi lang niya inamin ang sarili niyang kasalanan. Sabi pa ni Isaiah, ako'y naninirahan sa gitna ng bayan na may maruruming labi. Ibig sabihin, alam niyang hindi lang siya ang marumi, pati ang paligid niya, ang lipunan, ang kultura ay puno ng kasalanan. Hindi niya sinabi ito para mag-preach sa ibang tao, kundi sinabi na kasama ako, bahagi ako ng maruming mundong ito. Pare-pareho tayo nangangailangan ng awa ng Diyos. Kaibigan, ikaw at ako ay makasalanan. At pare-parehas tayo na nangangailangan ng habag ng Diyos. Sabi ni Charles Spurgeon, God will never do anything with us till He has first of all undone us. Napakalalim nito. Hindi makagawa ng bago ang Diyos sa buhay mo kung hindi muna niya wawasakin ang luma. Ang ibig sabihin, hindi siya magtatayo ng banal na buhay sa pundasyon na puno naman ng pagmamataas at pagpapanggap. Ang ibig sabihin ay, kailangan mo muna mawasak o magkaroon ng broken heart. Lord, na-realize ko na hindi ako mabuting tao. Ako'y makasalanan at mapagmataas.
Hanggat hindi ganito ang attitude mo sa Diyos araw-araw, ay hindi ka magbabago. Hindi ka mababago ng Diyos na gamitin niya ng makapangyarihan. Now, tingnan mo si Isaiah sa kanyang pag-amin. Hindi niya nakita ang kasalanan ng Monday tapos Friday pa siya umamin. Hindi. Hindi siya nagsabing, pag-isipan ko muna. Oo nga, no? Parang makasalanan nga ako. Hindi siya nagtakda ng schedule o appointment para humingi ng tawad. No. Sa mismong sandali na nakita niya ang kabanalan ng Diyos, sumigaw yung puso niya. Kahabag-habag ako. Napahamak ako, kawawa naman ako. Now, ito yung katotohanan patungkol sa pag-amin ng ating kasalanan. Sabi ni Spurgeon, it does not spoil your happiness to confess your sin. The unhappiness is in not making the confession. Grabe, no? Akala natin kapag umamin tayo sa Diyos, lulungkot ang buhay natin. Pero sa totoo lang, ang hindi pag-amin ang tunay na nagpapabigat sa atin. Ang hindi pagsasabi sa Diyos ng totoo, ayan ang bumabagabag sa konsensya. Yan ang nagpapalayo sa atin, sa Kanya. Kaya kapatid, tanungin mo ito sa sarili, may bigat ba sa puso mo ngayon? Yung parang hindi ka mapakali, baka mamaya may kasalanan na hindi mo inaamin sa Diyos o kasalanan na ayaw mo isuko sa Kanya. Pero the moment na inilabas mo yan sa Kanya, kaibigan, kapag sinabi mo, Lord, nagkasala po ako sa inyo, ay parang tinanggalan ka ng mabigat na batong pasan. Yung hiya ay napapalitan ng kapayapaan. Yung takot, napapalitan ng biyaya. Kaibigan, kailan mo huling tapat na inamin sa Diyos ang kasalanan mo? Hindi lang general na, Lord, sorry sa lahat ng kasalanan ko, kundi tapat na pagbubukas ng puso. Panginoon, ito po ako. Marumi ang labi ko, marumi ang puso ko, marumi ang isip ko, marumi ang mata ko, adulterer po ako, self-centered at ma-pride. Kailangan ko po ang inyong habag. Si Pablo, ganun din ang pagpapakumbaba at pagkilala sa kasalanan. Bago siya tinawag na Pablo, siya ay Saul. At noon, siya ay masugid na taga-usig ng mga Kristiyano. Hinuhuli niya ang mga mananampalataya. Pinapabilanggo at minsan nga ay sangkot pa sa kanilang kamatayan. Sabi nga niya mismo, siya ay blasphemer, persecutor, at violent man. Pero isang araw, sa daan patungong Damasco, nakaharap niya ang nabuhay na muli ng Panginoong Hesus at doon nagbago ang lahat. Makalipas sa maraming taon, matapos niya ma-encounter ang Panginoon, ay ito yung kanyang sinulat. First Timothy one, twelve to sixteen.
Nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Hesukristo na nagbibigay sa akin ng lakas dahil itinuring niya akong karapat-dapat na maglingkod sa Kanya. Kahit na noong unay nilapastangan, inusig at nilait ko siya. Sa kabila nito'y nahabag sa akin ng Diyos sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa noong ako'y hindi pa sumasampalataya. Pinasagana sa akin ang kagandahang loob ng ating Panginoon at ipinagkaloob niya sa akin ng pananampalataya at pag-ibig na natatagpuan sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Totoo ang pahayag na ito at dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay dumating sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. At ako ang pinakamasama sa kanila. Ngunit ako ang pinakamasama ay kinahabagan upang ipakita ni Kristo Jesus sa pamamagitan ko ang kanyang lubos na pagtsatsaga at upang ito'y maging halimbawa sa mga sasampalataya at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Pansinin mo mga kapatid, hindi sinabi ni Pablo, ako ang pinakamasamang makasalanan noon. No, hindi past tense, kundi present tense, kasalukuyan. Ang sabi niya, ako ang pinakamasama sa mga makasalanan. Isipin mo yan. Ito'y galing sa isang apostol na nagtayo ng maraming simbahan, sumulat ng halos kalahati ng bagong tipan, at naglingkod sa Diyos hanggang kamatayan. At sa lahat ng iyon, ang tingin pa rin niya sa sarili niya, ako ang pinakamasamang makasalanan. Grabe, bakit? Dahil habang lumalapit siya sa kabanalan ng Diyos, lalo niya nakikita kung gaano siya kaliit, kung gaano siya karumi. Habang lumalalim siya sa grasya, mas naiintindihan niya kung gaano niya ito kailangan araw-araw. Kaibigan, ang tunay na nagmamature ay nakikita niya kung gaano siya kahina at gaano kabuti ang Diyos. Hindi siya nagagalit kapag may nagkokorek sa kanya. Alam mo, sinasabi niya, Lord, salamat po. Ako po'y makasalanan. Salamat po at ginamit mo ang taong ito para ipaalam sa akin yung aking kahinaan, pagkakamali at karumihan. Habang mas nakikilala mo ang Diyos, mas nauunawaan mo, Lord, araw-araw pala ako nangangailangan ng habag mo. Hindi minsan lang, hindi tuwing linggo lang, kundi sa bawat araw ng buhay mo. Ang awa ng Diyos sa taong tapat na umaamin, sabi ni Charles Spurgeon, when we deal seriously with our sin, God will deal gently with us. Napakaganda, di ba? Kapag seryoso ka sa pagharap sa kasalanan mo, kapag umamin ka ng tapat, agad-agad at walang paligoy-ligoy, ang Diyos ay hindi marahas kung hindi mahinahon.
Siya'y nagtataglay ng gentleness, mercy, at grace. Pero kapag minamaliit mo ang kasalanan mo, kapag pinapatagal mo ang pag-amin, kapag pinagtatakpan mo pa ito ng mga excuses, doon nawawala ang biyayang sana ay gusto niyang ibuhos sa iyo. Dagdag pa ni Spurgeon, we know that this is absolutely necessary to salvation unless there be a true and hearty confession of our sins to God. We have no promise that we shall find mercy through the blood of the Redeemer. Whosoever confesses sins and forsake them shall find mercy. But there is no promise in the Bible to the man who will not confess his sins. Napakatindi. Ang ibig niya sabihin, walang kapatawaran para sa ayaw umamin. Ang kaligtasan ay nagsisimula sa pag-amin, sa pagsasabing, Panginoon, makasalanan po ako. At kapag sinabi mo yon ng tapat, ang dugo ni Kristo ay sapat upang linisin ka. Kaibigan, baka ikaw ay nakaupo ngayon at may kasalanang tinatago. Matagal mo nang alam na mali, matagal mo nang naririnig ang boses ng Holy Spirit, pero patuloy mo pa din itong itinatago, minamaliit at ginagawang normal o binibigyang dahilan. Alam mo at alam din ng Diyos, pero hanggang hindi mo ito dinadala sa liwanag, hindi mo mararanasan ang kalayaan. Ang kasalanan ay parang cancer ng kaluluwa habang tinatago mo. Lalo kang kinakain nito. Habang pinipigilan mo, lalo kang nawawalan ng sigla, ng kapayapaan at ng kagalakan. Kaibigan, ngayon na yung panahon. Sabihin mo, kahabag-habag ako, Panginoon. Ako po'y marumi. Ako'y napahamak, pero kailangan ko ang awa mo. Kaya nga, suriin mo, kaibigan, ang iyong sarili araw-araw. Sabi sa Second Corinthians thirteen five, subukin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Suriin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalamang nasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga bigo sa pagsubok. Huwag mong hintayin na ikaw ay dapang-dapa na bago mo pa mapansin ang iyong kasalanan, kaibigan. Kundi gawin mong habit ang araw-araw na pagsusuri ng puso mo. Kaibigan, may kasalanan ka bang tinatago sa iyong puso? May mga salita ba na kailangang umalis sa labi mo at ilagay sa harap ng Diyos? Handa ka bang sabihin, Panginoon, wasakin mo ako para muli mo akong buuin? Ngayon na ang araw ng kalayaan mo. Ngayon ang sandali ng biyaya.